Hi everyone! Ayan na po ang Dubai Frame. We're here in Zabeel Park. So, ito yung Planet, Planet, Planet. Ayan, ang dami pong ah, nandito. And then this one, ayan. See? Maganda rin magpicture doon, oh. Ayan, guys. So, exploring Dubai.
Wala ko kasi itong cellphone ko kaya hindi nakakaano ng picture.
Ayan. Ayan na po ang Dubai Frame. So, eto po ang ka...
Tapos na halos nalibot na namin 'tong
Oo, nasan kaya sila? Ikutin pa natin?
Oo.
Teka lang ah. Yan, kinukuha na ko lang.
Hindi ka naman ano, eh. Ano oras ka uwi?
Um, kahit ano, eight thirty ganan.
Ano oras, ah? Ano oras ang pasok mo bukas? Ah, panggabi ka naman kaya okey lang na mag-ano ka, mag-gala-gala.
Panggabi naman ako. Oo, so okay lang. Oo, pero ang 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 ano kasi ang bus timing ng papuntang Dubai Land is hanggang ten o'clock yata. So dapat eight thirty nandun na ako sa Dubai, ah, Dubai.
Hmm. Dubai Mall.